Hello guys, adi naton mga player yana. Maghambog versus magharang an naton mga player yana nga adlaw. Adi. Tumiro, hi Butchokoy ng tres, pak, pasok, pero bumalik. <laughs>
So weird.
Kita at mga assist it mga taga-Tigbao player. Oh, kita yun assist. Oh, tun. <laughs> Kuno waray makasalo. Ko pa daw pasa no. Sumalaksak hinikalain. Ayun, pinasa, hindi napunta sa iba yung bola. Ayun ni James Bond. Atake, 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 pak, hindi kinaya. Pinasa sa iba. Si Iski, sumalaksak. Ang galing-galing, putre. <laughs> Tiniro, hindi pa rin pumasok. Ganyan kagaling ang mga player dito guys. Oh, tingnan mo, tingnan mo. Oh, so tira, di diskarte, tumira, ayun, pasok. <laughs> Ay, hindi pumasok. <laughs> Pinasa, agoy. <laughs>
Nice.
Kung ito ang maglalaro sa mga N B A, P B A players, naku, sulit yung bayad nyo. <laughs> Tingnan nyo naman yung mga, yung mga assist nila, yung mga dribbling, yung mga pagpa-shoot ng bola. Oo, oh, di ba? Oh, diskarte. Oh, patay. Pak, pak, hindi pumasok. Patay. Pak, hindi pa rin pumasok, oh, di ba? Oh, inulit ko. Oh, pak. Mm, hindi pa rin pumasok.
What? Bro, what are you talking about, man?
Grabe ang laro nila. Mahigpit talaga. O, depensa, o, depensa. O, sasalaksak si James Bond. Patay kayo, itinira. Pas. <laughs> Hindi pa rin pumasok. Ipinasa. Ipinasa. Jump shot. Pasok. Iski lang malakas. X, Iski yan. O, James na naman pinasa. Hindi pumasok.
Ang galing! Ang galing!
Sumalaksak, patay kayo kay Taulava.
Nice.
Andito si Levi's yung nakahawak. Pinasa kay John Don. Ayun, pasok sa banga.
Sana all.
Sumalaksak. Anong tiro yon? Hindi maintindihan. <laughs> Ayun, humahawak ng bola ay three point. Pasok sa banga. Swinerte. <laughs> Oh, Iski, Iski, Iski for the moves. Crossover. Crossover si Iski. Ayun, sige, sige, sige. Kaya mo yan, Iski. Sige, ayun, oh. <laughs> Pasok. Wala kayo sa Iski. Oh, ito. Pina-, pinasok naman three point. Kabubuaya. <laughs> Uy. Ano bang larong to? Oh, pak. Pasok. Bye. Taulava. <laughs> Wala kayong panalo. Oh, galing, di ba? Galing ng laban. Sobrang sulit talaga yung bayad nito pag nasa kuwan sila P B A na laro. Oh, tingnan nyo ha. Kaya yung dadayo dyan dito sa Barangay Tigbao, punta na kayo. Ito yung mga player namin ha.
Pak! Oh, kahit sino yung maglaro dito, pwede. Anong moves yun? Patay. <laughs> Tawa si Ski. <coughs> Okay, naubo pa ako. <laughs> Pak, pinasa. Three point. Ako <laughs> yan, toko. <laughs> Anto ko na piit. Ay, dito na, si Taulava na yung humahawak ng bola. Ipinasa kay Calcalines. Pasok. <laughs> Pinasa kay Levi's. Pasok. <laughs> Ganda ng laro, di ba? Ayun, tinira na naman ng buhaya. Hindi pumasok. Ano ba yan? Sumalaksak si James Bond. Ipinik, pinasa. Hindi sumalaksak. Anong gagawin? Nasaan na yung bola? Ayun, nasa kay X-Ski ng Barangay Tigbao, Dulag, Leyte. Ayun, sasalaksak. Three point! Bang! Hindi pumasok. Rebound by Levi's. Ipinasa kay James Bond. Bang! Hindi pumasok. Rebound by Iski. Bang! Pasok. <laughs> Wala kayong sinabi dyan. Three point na naman. Bang! Buhaya talaga. <laughs> Levi's by jump shot. Hindi pumasok. Bang! <laughs> Okay, putang ina naman. Eh, nauubo ako sa mga larong to. Grabe. Oh, pinasa, pasok. <laughs> Astig, di ba? Ganito yung mga player dito sa Tigbao, guys. Kaya yung gustong dumayo, punta na kayo. Huwag kayong mag-alinlangan. Kahit ilan yung pusta nyo, kaya nila. Kaya nilang <clears throat> bilhin, di ba? Kaya nilang pustahan. Oh, the by final shooting. Pak, S K for win. Okay, ang, ang nanalo sa larong to ay Hambog Wins. Congrats, Hambog Wins team. Alright, babush.
Pati mga courtside reporter, order in the court. Laging palaban, kala mo si Jaworski. Noy P, umalahoy, Mo B for more three.